Mapangit.
Oo, yan.
Ito po mapapangit, maliliit ang bunga. Yung dahon.
Ah, oo. Kasi ito matanda na yung kuwan nito eh.
Oo. Ito Mayor Lemon pero ayaw mamulaklak.
Parang ay mamulaklak.
Ito isang Mayor Lemon, ito namunga. Ito.
Mm.
Ito may bunga. Oh. Ay ano to, ma? Ano itong gumapa na to? Sitaw?
Ah, sitaw yan.
May sitaw rito.
Oh.
Talaga.
Galing ano.
May sitaw dyan.
Oh, kaya lang mukhang na-harvest na yata yung sitaw eh.
Hindi, namumulaklak pa lang.
Ano, mulaklak pa lang.
Eh. Tapos may kalaban, ayan, oh, may aphids.
Sabihin, wala pa siyang bunga. Ah, oo. Eh, spray lang ng kawad yan.
May aphids.
Damit.
Kasi dati dito yung sitaw, marami dati sitaw dyan.
Mm.
Ito yung dayap.
Ito yung pinutol, ano?
Ah, mga pinutol-putol na yan.
Pa pinroning.
Pero ganun pa rin, pangit pa rin.
Yung kwan niya kasi, tsaka nasa rooftop. Meron kayong may greenhouse pa kayo ah.
Yan, mga patola. Ayun, ito.
Okay, patola pa. Ayos ano. Galing. Ah. Ito ano ito?
Ah, ano ba yun, Silya?
Kumquat.
Kumquat.
Kumquat. Ay, namumulaklak oh.
Anong kwan niya? Ano mamulaklak na nga siya?
May bulaklak na. Kumquat.
Eh, ano, para kalamansi ba ang kwan niya to?
Oh, parang kalamansi siya, pero yung balat niya ang matamis. Yung laman ang maasim, kaya yung balat ang kinakain.
Ah, balat. Ah, itong kwan nito, kumquat na to.
Oo. Oo,
Eh, dapat lagyan natin ng pataba.
<laughs>
oo.
Ibukas mo na yung, bukas mo na isang,
Oo, lagyan niya pa ng organic.
Oo, ito kumquat din to eh.
Oo, pwede yan. Kumquat din yan.
eh ba,
Kumquat din, oo.
Ibang klase naman ano.
lumaki.
Ito yung bigay ni Bia.
Yung,
Ito iba naman nagbigay. Eh, namumulaklak na oh.
Marami nang bibigay sa,
Ito, parang buto ito. Kasi may mahabang tinik eh.
Ewan, basta may nagbigay din yan. Ito may nagbigay lang din.
Oo. Ito naman, grafted yan. Kaya maaga na mulaklak.
ito naman yung ano, ang tawag to, yung,
Ano to?
Balimbing.
balimbing.
Ah, balimbing naman ito.
Ang lalaki niya.
Maganda sa pulit.
Ito yung galing kay Ate Cora.
Mm.
Oo. Ito,
Nabuhay na.
Oo nga. <laughs> Di ba sabi mo,
paborit. Oo.
Kala ko patay na yan eh.
hindi mabubuhay yan,
Oo.
Oo.
ma.
Ayan, ano.
Nabuhay na, ang dami ng dahon.
Kasi binunot lang yan eh.
Ito mga paborito po ng mga politiko.
<laughs> Oo nga.
Balimbing.
<laughs>
<laughs> Tara, akyat tayo.
<laughs> Yeah, balimbing.
Bago tayo bumuhusan ng ulan.
Ito na tayo.
Oo, ito, ano to yung sibuyas?
Maano na.
Ay, at ano to, kuchay.
Anto, kuchay.
Ah, kuchay. Para saan naman yan?
Alam, kung nakakakain kayo sa dim sum, yung
Pwede yung, ano,
Mm.
kuchay dumpling,
Kuchay dumpling.
yan.
ayan.
Ayan yun.
Galing China yan.
Pwede na yung ano, prito lang itlog, samahan niyo yan.
Ah, parang lason na sa kuwan, sa sibuyas.
Oo.
Ah, tingnan natin dito sa taas.
Parang ganun.
Ano ho yan? Tawag to, galing China rin yan.
Ayan, ipinasyal po tayo sa rooftop ng ating subscriber.
Hindi lang namin naalagaan minsan. Dati, ang dami tanim. Ngayon, marami na sa Cavite na.
Ah, nandito pala yung mga malalaki ninyong kuwan.
Ah, may sampagita pa kayo, ano eh.
Oo.
Ito, mulberry.
Oo, mulberry.
Hindi, hindi na.
Ayan, tumubo na yung ang ano, oh.
Oo nga.
Tumibol na, oh.
Sinabi ko nga kay Gigi yan.
Hmm.
Gigi, meron diyang ano, gabi,
Gabi.
Oo, ito yung
eh,
Ah, ube,
bulaklak.
ube.
ube. Hindi ka, wag na kayo mamitas at eh, ito muna tayo.
Oo.
Ito ang mga kalamansian ni Mama na hindi, ito okay pa to. Maganda pa to.
Oo.
Pero ito mga
Then, nanilaw na din eh, dahon.
mapapangit.
Oo, yan.
Ito po mapapangit, maliliit ang bunga. Yan ang dahon.
Ah, oo. Kasi ito matanda na yung kuwan nito eh.
Oo. Ito Mayor Lemon pero ayaw mamulaklak.
Parang ay mamulaklak.
Itong isang Mayor Lemon, ito namunga. Ito.
Mm.
Ito may bunga. Oh. Ay ano to, ma? Ano itong gumapa na to? Sitaw?
Ah, sitaw yan.
May sitaw rito.
Ayun.
Oo.
Talaga.
Galing yan, ano.
May sitaw dyan.
Oh, kaya lang mukhang na-harvest na yata yung sitaw eh.
Hindi, namumulaklak pa lang, no?
Ano, mulaklak pa lang.
Tapos may kalaban, ayan, no?
Sabihin, wala pa siyang bunga.
May aphids.
Ah, oo. Eh, spray lang ng kuwan yan.
May aphids.
Lanet.
Kasi dati dito yung sitaw, marami dati sitaw dyan.
Mm.
Ito yung dayap.
Ito yung pinutol, ano?
Ah, mga pinutol-putol na yan.
Pa pinroning.
Pero ganun pa rin, pangit pa rin.
Yung kwan niya kasi, tawag ito, ganito kasi pagka ang nakalagay dyan, oo, bonsai kasi ang kwan nito.
Ma, mamaya niya, makinig kayo rito, ma. <laughs> Parang bonsai na, no?
Pero pagka yan, dinirekta natin sa lupa, lalaki rin ang bunga niya.
Lupa. Lalaki pa rin.
Pero sa ngayon, bonsai na siya.
Bonsai pa rin siya.
Matanda na kasi to.
Tsaka kuwan na kasi siya.
Matandang puno na yan.
Kailangan nyo lang din, ilipat din ng another lalagyan dahil matanda na siya.
Ito mga ganun din to siguro.
Opo, ganyan din yan.
Nag-bonsai na rin to.
Ito, kalamansi rin to, ano?
Hmm.
Kalamansi rin.
Bonsai din siya.
Nag-bonsai na pala itong mga matatanda na to.
Ito naman, itong kabila.
Yan sabi ko na hindi namumunga.
Yan, kalamansi. Kaso naninilaw, oh.
Ito, nakuhanan nyo na ito, may bunga na.
Oo, may bunga.
Pero pagkatapos nun, hindi na nagbunga.
Ayaw na mamunga.
Eh, lalaki ito.
Lalaki.
<laughs> Ito, ganun din ito.
Itong sa ganun din. Ganun din yan. Oh.
Pero bulaklak siya ng bulaklak.
Oo, nagbubulaklak naman.
Ah, ay may...
So lalaki yan. May lalaki pala.
Hindi, kuha naman ito. Merong ganun sadyang puno na hindi talaga palamunga.
So pwede na ito dispose ng dalawa.
Opo.
Ayan ma, yan dalawa ngayon tatlo.
Ikuha nyo na siya. Pero ito, namumulaklak naman ito eh. Ito, lagyan nyo pa rin ng abono.
Subok.
Subok nyo pa.
Subo.
Sayang naman eh. Ayan, kumukulog na.
Ano itong mga gumapang dito na hindi na natin nababantayan at gumapang dito? Gulo na ang lugar eh.
Ayan, meron kayong talongan, no?
Ito dati, napakalinis ito kasi walang laman yan, walang ano.
Aha. Oo.
Hydroponics to.
Ah, hydroponics ang kuha niya dahil kasi ito, kuha na siya.
Oo, hydroponics. Ito, nilagyan ko. Tapos nilagyan ko tela kasi sobrang init. Eh, napunit na rin.
Oo.
Hindi na naman. Ay,
Oo. At saka sa sobra kasing init eh.
bakit hindi hinaharvest ni Gigi ito? Gumulang na, oh.
O yun yan. Anong kuha niyan?
Okra.
Okra.
Okrang 5, parang yung kinukuha sa ibang bansa.
Ewan kung anong. Oo, may, oo, may ano. Ito, pwede harvestin.
Oo.
Ganyan lang kalalaki hinaharvest yun, eh.
Ito yung, di ba, yung kinakain hilaw?
Oo.
Eh, ewan ko kung nakakain ng hilaw yan.
Oo, ito yun. Parang ibang variety ito eh.
Ibang klaseng variety, hindi yung sa atin.
Ito pa.
Oo.
Hindi yan. Sa,
Ito.
Pero maliliit lang yan, hindi pinapalaki ng malaki.
Opo, hindi pinapalaki. Ito yung nilalagay sa styro. Kumukuha nito yung mga Intsik. O kaya yung Korean. Ine-export. Ito kuha natin.
ayun pa yung aking ano. Oh.
Ito yung kinakain hilaw.
Ah, nakakain ng hilaw yan?
Kinakain hilaw ito.
Ah, okay. Hindi ko alam.
Ito yung ano, Chilia, kuha mo ng ano.
Mas kuwan talaga itong hilaw to.
Ah, mamaya, mamaya.
Ayan. Ayan, tinan niyo, oh, ayan ang aking mga ano, tinago namin kasi pinapadispose na nito.
Nasalad.
Sabi ko doon sa, tago mo dyan sa loob.
Wag pa. Lagyan nyo muna ng abono. Pagka ayaw niya mamunga, palitan nyo na ng bago.
Ito ho, alam niyo kung anong halaman kaya to?
Ano pang puno yan?
Hindi ko alam eh, kasi natumubo lang yan eh. Pinatay ko, nabuhay ulit eh. Yan, oh, hinugot na nga yan, oh.
Ah, para siyang kung magaspang to, pakiling.
Nabuhay ulit eh.
Ay, hindi naman magaspang. Ay, ibang klase. Baka mamunga yan ah.
Ewan ko. Namulaklak yan minsan, pero hindi nagtuloy.
Hindi nagtuloy.
Doon pa yung dati. Eh, sabi ko, dispose na yan.
Oo, baka damo siya.
Ah, bakit nanilaw yung ano?
Oo.
Ito, hindi pa hinarvest. Eh. Dapat sinabay na to. Oh.
Oo, lumaki tuloy.
Dapat sinabay na to sa harvest.
Ay, mayroon pala kayong mga fresh na gulay rito.
Ito, bakit ano?
Lalo na yung pandemic, talagang
Nanilaw na, oh.
Ito, lagyan nyo ng organic.
ay, may ano to, ma. Meron tong spider mites. Ayan, oh, ayan, oh. Oh. Spider mites yan.
Spray na lang.
Spray nyo po siya ng gamot.
Spider mites, oh. Sa bunto. Dapat.
Ibig sabihin nito, galing sa buto.
Galing sa buto yan, oh.
Sa buto.
Spider mites, oh.
Sabagay, ang malunggay, basta't malaki lang ang sanga, ituldos mo lang, mabubuhay na.
Naku, ang pangit, oh.
Yung sanga niya.
Spider mites to.
Oo.
Mamamatay ito pag hindi natin na-sprayan.
Aga pa lang ng kanyan, pang spray lang. May mga gamot naman dyan.
Ito, oh, dati, ang lalaki ng bunga. Oh, wala, namatay na rin.
Alam niyo, meron ditong bunga ng fig na hindi na nakuha.
Dahil sa init.
Baka nalaglag.
Meron. Alam ko, parang doon sa taas.
Baka nalaglag na. Dito yung banda eh.
Dito, may nakita ko dito.
Dito may mga bunga, green pa.
Ayan.
Ay, anong puno yan?
Fig.
Pig.
Ah, yan yung fig tree.
Oo. Pero yung dito, na bunga, nawala na.
Ah, pwede palang mabuhay dyan yun.
Baka nalaglag na lang.
Yan yung kinakain din, di ba?
Matamis yan. Masarap siya.
Matamis daw yan eh.
Napakatamis.
Oo. Na, nabubuhay yan sa mga ng ilog eh. Sa may malapit sa tubig.
Sabi ko naman halaman, ginagawa dito, puro sila.
Gagan pagka ng abono, lagyan nyo na ng organic.
Eh, kasi hindi na namin na ano, ang tagal kong hindi nakaakit dito.
Oo.
Kasi nga parati doon, eh, pag uwi, pagod na.
Oo.
Gabi na.
Ito, pwede na itong kunin eh.
Ayun, na-harvestin nyo na yan, no?
Pwede na to eh. Huwag natin ating tirahin pa.
Okay naman yan, eh, hindi naman po ginamit ng insecticide. Fresh yan. Oo, maganda.
Ito, ano itong tumubo? Kondol. Kondol na naman siguro to.
Ah, kondol.
Ang dami na natin kondol eh.
Oo.
Kondol pa rin.
Dami, dami. Pagkakuha niyan dito.
Dito dati kami nag-aalaga ng ano, vermi.
Ito, oh, tignan mo.
Vermicast.
Dito. Eh ngayon, hindi na kasi, ewan kung anong nangyari.
Baka namatay na yung bulate.
Oo.
Dahil sa init na rin.
Ito, tsaang gubat.
Hindi. Ano ang tawag dyan eh? Isang klaseng citrus din yan eh.
Ah, citrus din siya.
Citrus din yan. Yan yung finger lime.
Ah.
Yan tinatawag na finger lime.
Ano naman ang bunga niya? Ganon itsura niya.
Maliliit siya na ano, pero hindi pa siya namumunga. Ang tagal na rin yan.
Ah, ito.
Finger lime yan eh.
Pero ang dahon niya para maliliit, akala mo kung ano, no?
Ito, pakita ko sa inyo.
Hindi siya style kalamansi.
Ganyan, no? Ang laman niya.
Ah, ganyan ang itsura.
Parang suha ang pero maliliit lang yan, ganyan lang.
Oo, so maliliit lang. Pero maasim.
Ewan ho, hindi pa nasusuwa, ganyan lang oh.
Na ah, ganyan lang.
Ang bunga niya oh, ganyan lang.
Ibang klase pala bunga niya, ano?
Finger lime ang tawag dyan, yan oh.
Oo, finger limes pala siya.
Tapos pag ganyan, parang maliliit bilog-bilog.
Oo, at lumalabas yung laman niya, no?
Yan oh, yan lang ang itsura.
Galing yan.
Yan.
Oo nga, eh, nakala mo siyang talong na maliit.
Oh, maliliit lang, ganyan lang kalalaki.
Oo.
Tapos sa loob, ganyan.
Ayun.
Ang sikat niya sa ibang bansa, yan ang ginagamit na pag sa mga oyster.
Para oyster.
Diba? Imbis na pipiga mo ng kalamansi, bubuksan mo, lalaglag mo yun, sasabi mo na sa kain.
Ah, pinangkukuha na lang kalamansi. Yun na ikukuha niya.
Puputok-putok sa dila mo. Ito, dami na pwede harvest, hindi pa din harvest ni Bibi.
Ah.
Oh. Ito mga talong.
Oo, panlaga nga naman. Ayos pala itong kanya.
Ganyan lang mga taniman namin, lang.
Oo, mga fresh gulay.
Ito ang ano.
Ito ang gapangan ng dragon fruit. Yan.
Diyan gumagapang yung dragon fruit niyo.
Yan, yan, itong tatlong to. Yan nagapang pati sa pader.
Ah, ibig sabihin, diyan kayo nakakakuha ng maraming bunga noon.
Ito lang, dito ang, yan ang taniman.
Ah.
Pati ho dyan.
Yan,
Oo, dito.
Ngayon, nung pinatay namin lahat ng dragon fruit, pansamantala, gulay muna.
Gulay muna ipinalit.
Oo. Pero yan, paggapang, lalaylay yan dyan. Kaya may ganun siya. Laylay yun. Tapos ito, para pagpaakyat, tinatali namin.
Ayun. Mm. Sayang lang yung dragon fruit nyo, no? Natamaan pala ng punggos.
Sayang ho. Eh, sa ngayon, hindi pa kami makahingi ng pananim kasi panahon ngayon na tagbunga.
Nung binhi niya, pananim. Opo, ng punggos, tag-ulan.
tagbunga.
So sabi, mga November, which is yung patapos, doon kami.
Oo, mag-umpisa na uli na ko kasi magkakaroon kasi ng sakit.
Pag nag-pruning sila, doon pa lang.
Yung pinagbigyan ho namin,
Oo.
yung doon din kami hihingi kasi maganda yung ano namin.
Yung maganda yung variety po nila.
Maganda yung lahi, oo.
Oo, maganda.
Oo.
Hindi ko rin alam kung anong variety yun, pero maganda.
Oo, lalaki po nung kuwan ninyo.
Ang pangit ng ano nyo, ma.
Aloe vera.
Hindi lumaki.
Ano po ba yan?
<laughs> Laban na sumubok kami laban.
Labanos? Ah, labanos.
First time. Ang pangit. No?
Mm.
Kapangit ng bunga.
Kuwan yan. Maganda talaga dyan sa lupa talaga.
Oo, kapangit. Eh, sinubukan lang namin.
Naka-open. Ibig sabihin, hindi siya pumuti.
Oo. Hindi, ano, hinugot na.
Dapat, ah, hinugot na.
Pangit eh, ganyan na yun.
Ah, ganyan na siya. Oo.
Maugat. Magulang na.
Yung lemon ninyo, malambot kagad, ano?
Ano to? Tawag dito?
Ano?
Yung, ano tawag dito?
Ibang klaseng lemon.
Dayap.
Ah, dayap siya.
Oh, tanda na nito. Eh, dito sa mga tanim namin, siya ang pinakamatandang puno.
Itong dayap na ito.
Yan dayap na yan, ang pinakamatandang puno.
Oh, kaganda kasi ito talaga bonsai.
Yan ang pinakamatandang ano niya.
Oo. Mga ilang taon na ito?
Ay, mga 20 years na yan.
20 years na ito.
Oo.
Oh, tinan mo nga ano.
May 20 years na yan. Yan ang pinakamatandang puno.
Oo. Pinakamatanda na itong kuwan na ito.
Oo. 20 something na. Ganun.
Oh.
Ang sumunod dyan, mangga.
Kaya,
Ito, mangga na to.
Yung mangga.
Ito. Kaya ako magmarko, di ba? Ito, mangga. Ito yung mangga na lumalaki ng ganun.
Ay, yung parang king.
Ewan ko kung tawag dyan, basta yan.
Pero matamis naman siya.
Matamis naman, pero mas masarap siya na medyo hilaw.
Ah, eh, ilang taon na naman yan?
Yan, yan. Ay, magkakasunod eh.
Ah, halos ba, nasa kulang 20 years din.
<laughs> Yan, tapos sumunod yan. At ito yung mga, ito hindi, medyo mas bago to kasi merong mas matandang kalamansi, pinatay ni mama.
Ah.
Pero after nun, ito yung sumunod na kalamansi.
Ito na itinanim mo. Kasi kaya pala ako ba matanda na yung puno niya eh.
Oh, matanda na rin to, mahigit 10 taon na rin yan.
Ayun. Kaya kumbaga sa ko, pinuputol lang.
Oo. Oo, mahigit 10 taon na yan.
Kaya hindi siya masyadong lumaki na rin ng bunga.
Ito may stainless, regular dito lang. Ewan ko saan nagbabahay yan.
Oo, kasi bonsai. Pero kung yan ay madedirekta sa puno o sa lupa, mga lalaki ko niya.
Malaki pa. Yun doon sa pinuntahan natin, sa Cavite, meron doon puno na sampalok, di ba?
Oo.
Dito galing dati yun. Maliit lang din yun.
Ay, maliit lang yun dati.
Nung nilipat doon yun, medyo lumaki siya.
Oh, lumaki siya. Lalaki kasi malaya na yung ugat niya.
Ay, namatay ito, ma. No?
Ano bang puno yan?
Mangga rin.
Ah, mangga rin siya.
Yan ang sinasabi ko sa iyo.
Namatay. Ba't kaya namatay ito, no?
Oo, nagkasakit.
Malamang.
No, sayang ano.
Ito na lang namatay, yung Laguna.
Pero nagbunga rin naman yan.
Hindi pa po, hindi pa nagbubunga yan.
Ah.
Pero ano na yan, 4 years na. 3 years na, 3 years.
Nung magawa na rin, 3 years na.
Pero hindi na muna kasi. Ewan, dami. Tara ma, let's go. Ito yung sweet lemon, galing sa Pampanga, di ba? Kaya pumunta noon.
Ah, yung sweet lemon.
Oo.
Pero nagbunga na, di pa?
Hindi pa rin, hindi pa namulaklak yan.
Bata pa naman yata eh.
Ito po ba ano to? Ito dapat pinuputol ata ito, eh.
Yan.
Sucker ata ito, no? Di ba?
Pwede niyo po dito putulin. Ay, sorry.
Diyan. Hindi ba sucker to?
Diyan. Hindi naman. Sa akin yun doon sa ilalim. Eh, hindi naman yata ito grafted eh.
Grafted to. Grafted, no?
Grafted po siya.
Grafted.
Mukhang direct. Abagay, okay rin naman yan.
Kung hindi grafted, Marco. Basta, binili yan dun sa ano, yung Iranian na nagbebenta ng maraming mulberry, iba-ibang klase.
Oo. Masa, oo. Kuha niya, markot to dahil kasi kuha niya.
Marcot.
Wala siya idugtungan eh.
Walang duktungan, ano?
Walang dugtungan.
Marcot yan.
Markot siya.
Ayun.
So ito mga kalamansi ni Mama, subukan lang.
Subukan niyo po, lagyan niyo muna ng abono.
Pag hindi nakuha sa ano, dispose na.
Oh, pagka hindi na po nagbulaklak, nagbunga.
Ito, papalitan ng paso.
Ah, oo.
Tsaka siguro ito.
Paso, ikuha niyo na lang siya.
Pati ito.
Ay, lakihan ninyo yung paso na ikukunin.
Yung ganyan, meron pa naman tayo mga ano yung pinag-alisan.
Ay, po mga available.
Sa pataba.
Meron tayong mga ganyan.
Di okay pa pala.
Opo, pataba para ko niya. Ayun, pwede na dito na niyo pang ganitong lagay, yung laki niya.
Yan na yung mga ano, mga tag ito.
Yung mga fruit trees na, oo.
Ito ho, mga ipa.
Kukuha ko pala siya pananim na ano, aloe vera.
Ay, pa. Mm.
Sandali.
Mm.
Mga ano to, mga ipa at saka sunog.
Walang aloe.
Ah, yan din.
Para hinahalo namin dyan sa lupa.
Hinahalo niyo rin sa lupa para siya magbuhaghag.
Tapos may ipot ng manok.
Ayun. Mm.
Eh ngayon, hindi na ipot ng manok.
Organic fertilizer na ni Sir Marvin.
Ipot ni Sir Marvin. <laughs>
<laughs> Yun ang ilalagay natin dyan.
Ipot na ni Sir Marvin.
Mas marami na yun.
Ay, baka marinig yan.
<laughs> Mas marami yan. Ito pa yung kuwan.
<laughs> Kangkong.
Kangkong.
Mm.
Oh, ibang klaseng kangkong ito, no?
Chinese ho.
Ah, yung Chinese kangkong.
Mm.
Oo.
Pagkakuan dyan na lang ng itaas.
Ah,
Dati doon din,
ito kasi matanda na pala ito, eh, ano? Kaya pala kako parang matanda na yung puno.
pinakamatanda. Pinakamatanda na yan.
Oo.
Pero gusto ko siyang mabuhay.
Ah, bubuhay po ito. Kaya lang medyo maliliit lang ang bunga kasi matanda na yung puno niya. Pagka ito marerekta sa lupa, lalaki rin.
Narekta.
Hmm.
Parekta ko nga.
Pwede po niyo pong parekta. Ito rin. Ito lang ang medyo dismayado eh. Baka kuha nito eh. Parang, ang bunga ba nito hindi siya yung parang melon?
Parang, hindi.
Parang variegate.
Hindi ho, hindi.
Ay, alin?
Ito.
Ah, para siya.
Parang variegate siya na kuwan.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi.
Hindi, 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 hindi pa.
Oo,
O baka yung dahon lang.
Hindi, hindi, hindi namumunga yan.
parang barricade yan eh. Nakapamunga yan.
Dati, noong una, pero hindi na
Noong
Oo.
namumunga.
Pero sumunod, wala na naging bunga.
kaya nga nung una,
Wala na.
Subukan muna natin ng pataba. Pagka hindi nagbunga, kuha na siya.
Tapos ito mga iba naman, namumunga, malilingkit naman.
Maliliit na.
Malilingkit.
meron kaliliit ng ano.
Ito, lagyan nyo rin ng organic to.
Hindi ko nga pinadidiligan eh, nag-uulan naman. Ang sabi ko, huwag mo munang diligan.
Oo, kaya mamumulaklak talaga yan. Magsisipag mamulaklak.
Dahan-dahan kayo sa hagdan, ma.
Oo.
Okay. Ayan, okay na po yung kanilang farm.
Dami, dami ko na.
Meron nasa rooftop ang farm. Ayan, meron pa kayong sampagita.
Ano kasi, inaano ko yung sa poon.
Oo. Yung pong lalagay niyo po doon sa kanya, no?
Sa mga poon.
Para mabango. Kaya nagtanim na kayo niyan.
Araw-araw ako namimitas niyan.
Maganda na po yun. Kaysa bibili pa po kayo. Ang ganda ng lugar ninyo.
Nilalagay ko na sa
Nasa rooftop pala kayo rito. Kita-kita niyo yung mga building.
dati ho, wala ito, wala ito.
Ah, wala yan.
Wala yan. Kitang-kita niyo ho lahat.
Oo. Eh ngayon, naharangan na po ng mga building na.
Ay, naharangan na kami.
Kaya nga.
Mm.
Eh, anong mahal na po ng mga lupa rito?
No, kakatapos na ng ano yan.
Ito. Ay, ilang taon naman na yan?
Matagal na rin to. Pero mas bata to kaysa sa.
Ah. Ah, kasi doon sa taas. Oh, galing ah.
Ito bago lang to. Mga 3 years pa lang to eh.
Mm. Ayan, 10 years.
Oo.
Pero nagbunga na rin.
Hindi pa po, Sweet Elena yan.
Ah, Sweet Elena. Ay, galing sa Zambales.
Ah, binili lang namin sa taga Zambales yun. May farm Zambales, dinalahan niya ako.
Ah, Sweet Elena. Hindi rin siya talaga nang lumalaki, ano?
Ano, graft, ano rin siya, grafted eh.
Oo, grafted.
No?
Oo nga, dugtong siya.
Grafted eh.
Tsaka kuwan yan eh, pagka...
Ito, bignay. Napakapanghi pala itong bignay.
Ay, bignay na yan.
No, mapanghi pala to pagka namumulaklak.
Ah.
Mapanghi yan. Pag yung namumulaklak, mapanghi siya.
Mm. Pero maraming magbunga yan, no?
Marami magbunga. Oh. Ayan, dami oh.
Oo, anong bignay. Maasim yan pagka nahinog.
Maasim.
Mm.
Ito, bignay din. Tumubo lang yan. Oh.
Ah, ito, bignay din.
Nalaglag yung buto. Tumubo. Kawawa nga itong ano, itong Granada eh.
Ah. Galing, ano. Ah, Granada ito isa.
Oo.
Ito yung ano, ito din
Tinatry ko magano. Hindi na.
Oo, di lang nabuhay.
ho yung ano, citronella.
Yung citronella. Okay siya.
Ito naman yung mga akin hinihimutuhan, sabi ko, <laughs> tinatanggalan ko ng ano yan, isa-isa.
Ayan po. Mm. Ano pong kuwan yan?
Ah, ito yung ano, sibuyas na mura.
Bakit nabulok yung saging?
Ah, sibuyas na mura.
Mm.
Ayun.
Sabi, ito yung ganito yung saging na ano, yung doon, ganito lahi.
Mm. Ayan yun.
Oh.
Ang galing, ano.
Ganito itsura. Pero, maliit to kasi sa ganyan lang eh. Pero pagka lumaki yan, kung sa lupa yan, mas malaki.
Ah.
Kasi yung ibang, parang ganyan itsura niya, matamis.
Tapos bibilog siya. Ah, pero matamis.
Oh. Kasi yung mga kapatid niyan, yung saging na yan,
Ah, maganda kuwan niya. Mm.
Ito ho yung mga hinuhukay ko, ayan oh.
doon sa kagrupo namin, malalaki.
Oho.
Tapos nilalagay ko sa, maliliit pa ho yan, tinatanggal na nilalagay sa timba.
Mm. Ay, ilalagay niyo na po sa may timba.
Oo, yan, yan ang lumalaki.
Ayun. Eh, hindi po masyadong dumadami yung ganito. Maga single-single lang yan.
Ay, kasi maliit lang ano niya eh.
Opo, yung suwin niya.
Pero yung kasamahan niyan na ano, malalaki ang ano niya.
Mm. Malalaki naman siya.
Oo, kasi sa lupa talaga.
Ayun. Magaling nga.
Pero pagka sa ganyan, maliit lang.
Ah, ayos pala yung kawan niya.
Machi, smile.
Oo. <laughs> Ay, mapanood sa YouTube?
Nakakatawa na. Ay, Ye, ye, ye,
Ah, smile.
Oo.
halika.
Ayaw na, wag na.
Ayaw mo ma-discovered? <laughs> Oo.
Ito ang bigamoji ato yung mga to.
<laughs> Ito, halaman naman po ninyo, nanay, yan. Ano?
Ito, kasi sabi maganda raw, ano, hindi ko na nga naaalagaan, oh.
Oo.
Oh, tumutumba na.
Yung halaman. Ah, tawag rito, snake plant.
Wala na. Pa.
Snake plant.
Oo, snake plant.
Snake plant.
Ano yan?
Ito ninyo, oh.
Mm.
Mother-in-law's tongue.
Ang sabi, ano daw, pag daw didiligan at hayaan daw dumami at mamumulaklak.
Ayun, madas na. Mm.
Eh, hindi naman namumulaklak.
Meron ako nakita ang bulaklak niyan, yung snake plant.
Oh.
Mayroon, nagbubulaklak din siya. Kaya lang baka matagal lang din siguro, baka hindi pa siguro itong sa takdang panahon niya.
Eh, ewan ko.
May nakita akong opo ng bulaklak niya.
Punong-puno na nga eh.
Tas, meron pa yata kayong kwento, baba, yung La Suerte ba yan?
Ito naman ho yung ano, ano ho yun?
Yung dahon na berde na yung medyo mahaba rin.
Saan lugar mo?
Ayan yung kanina sa baba po. Doon sa may...
Ah, yung mataas na gano'n.
Oo, na...
Na nagbigay.
Ayon. May tawag doon.
Ito naman yung, ewan ko ba, saan, nako, ito yung ano, sa poon.
Ano pangalan? La Suerte nga ba tawag doon? <laughs> Ah, yun. Yung kulay na yon.
Ito.
Mm. Eh, kasama doon sa nilalagay.
Napaka, inihahain ho yan sa poon. Pagka merong, ano, yung petsa, may petsa na ano.
Ah. Eh, ponsoy. Parang ganun. Oo, ganun siya.
Ang mahal-mahal kasi kaya niyan.
Ayan, yung ganyan na yan.
Oo. Isang aliit-liit lang sa, ano, sa Ongpin.
Oo.
250, ang liit-liit lang.
Ah, gano'n.
Oo.
Ah, mahal pala yung ganyang halaman na yan, ano? Iba kasi.
Ah.
Iba kasi lahi niya.
Sama pa ba kayo?
Kain muna po tayo doon sa Chinese restaurant. Ayan. Ayan, maraming salamat po kay ate. Sige po, kain muna po tayo ng ating pananghalian. Tikman po natin itong Chinese. Madalas pala sila madam dito. Sa pong lugar ito?
Sa Lokpo.
Lokpo. Kaya pagka mapupunta kayo rito, pwede kayo kumain. Ayan, wala pong Shaw Boulevard.
Shaw Boulevard.
SNR.
Para naman natin kung ano yung lasa niya. Kinchay ito eh, ano?
Wansoy?
Ah, Kamchoy.
Wansoy. Wansoy, Wansoy.
Wanchoy. Hindi siya, akala ko kinchay.
Sa probinsya, alam mo yung ang tawag, unsoy eh.
Ito. Oo. Galing ano. Chinese. Sarap pala. Full vitamins.
Oo. Isang buwan na. Meron eh, oh. May isang buwan na yung ano nung basta nandito pati si Naaya.
Mother's Day.
Mother's Day.
Nandito pa si Naaya nun eh.
Nabusog tayo mga katribya. Masarap pala dito. Yung pagkain. Hindi namin naubos.
Nandiyan pa yung aso, si Buddy nandiyan.
Marami po ang laman. Shout out natin yung manager.
Ay, hi po.
Ay, andun.
Kaway po kayo, kaway po.
<laughs>
Ayan, may po natin sa YouTube. <laughs>
Katrivia.
Katrivia.
Trivia.
Katribia? O sige.
Sige po. Thank you.
Mamayang gabi.
Follow ka namin.
Sige po. White gulaman. Ayun. Ito pala yung kuwan ng Chinese.
Hindi, white and black gulaman.
White and black gulaman.
Tapos with lychee.
Sweet lychee.
With lychee.
With, ayun.
Ito yung lychee.
Ito yung dessert.
Oh,
Dito. Okay.
Free dessert.
May dessert. Ah, free na ito.
free na. Amin.
Ayan, may free pala dessert tayo. With ice.
Sarap siya. Pampatanggal ng umay, ano?
Wala malalapit sa camera, dapat nabasa.
Natural lang po yan. Ako rin hindi rin eh.
Yung apo ko, pag nandito, namimili ng dessert, humihingi yun.
Iyan po kinukuha po niya, yung dessert.
Hindi.
And, ayaw niya.
Gusto niya mango sago.
Kanya, mango sago.
Ah, mango sago naman ang gusto niya.
Eh, may bayad yun.
Ah, <laughs> oo nga naman. Okay siya.
Libre na lang.